Pagpapatuloy po natin yung topic po natin tungkol sa eschatology or end times. At bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now, welcome po sa ating devotional Bible study. Day 86 na po tayo. At ipagpaumanhin po ninyo ang ating sound ngayon kasi nasira na po yung ating mic. Kaya record lamang po ito sa cellphone. So ang ating teksto ngayon mga kapatid ay nandito po sa Ikalawang Tesalonica 2:6-8. Now ang ating topic mga kapatid na pag-uusapan ngayon, kailan mangyayari ang Great Tribulation? Para madaling matandaan, mayroon pong tatlong katotohanan ang aking i-share sa inyo ngayon. Ang una, magaganap ito after rapture. So ang katunayan sa Biblia, mapapansin po natin sa verse 1, ang sabi mga kapatid tungkol naman sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo at sa pagtitipon sa atin upang makapiling niya, nakikiusap kami sa inyo, huwag kayong magpadaya kanino man sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na tiyak na mapapahamak. So hindi raw magkakaroon ng second coming kung hindi lilitaw ang suwail o di kaya'y si Antichrist at kung hindi mangyari ang Great Tribulation. And verse 6, hindi pa nga lamang nangyayari ito dahil may pumipigil pa at alam ninyo kung ano iyon. So, ang church po mga kapatid, sinasabi ko sa inyo na ang church po dyan na nandyan yung Holy Spirit, ito po ang pumipigil. Kaya lilitaw ang suwail pagdating ng takdang panahon. Hindi pa po siya makapaglantad. Bakit? Ang sabi dito sa verse 7, ngayon pa man ay palihim na siyang gumagawa ng kasamaan at mananatiling ganyan hanggat di naaalis ang humahadlang sa kanya. So, hindi makapagboylo yung Antichrist dahil nandito pa ang church. At ang sabi, kung maalis na ang humahadlang, mahahayag na ang suwail. So, ibig sabihin, malaya na po siyang makagawa ng kasamaan dito sa mundo. So, ano pong ibig sabihin ng rapture? Ang rapture po mga kapatid ay pagdagit o pagkuha ng Diyos sa mga mananampalataya sa isang kisap mata. Ibig sabihin, bigla na lang kukunin o mawawala ang church. Ito po ay pagtitipon sa alapaap upang doon salubungin ang ating Panginoong Hesus. Mababasa po natin yan Sa unang Tesalonica 4:16 hanggang 17. Now, malaking tulong po ang church sa mundo, mga kapatid. Tandaan po natin na ang mga mananampalataya o ang church ang nagpapakalat ng mabuting balita, ang tumatayo para masugpo at matigil ang kasamaan. Kaya kapag ang gobyerno o lahat ng namamahala ay walang takot sa Diyos at walang pananampalataya sa Diyos, lalagana po ang kasamaan. Ganon din sa pamilya. Kung ang pamilya ay walang takot sa Diyos, ni isa, walang nakakilala sa Diyos, walang makakapigil sa kanilang kasamaan. Halimbawa na lang, ang Roma 12:21, ang sabi, huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama. Now kapatid, sino po ang dadaig kung walang Christian representative sa mundo? Another example, yung Matthew chapter 5 verse 14 and 16. Ang sabi, you are the light of the world. At pagdating sa verse 16, let your light so shine before men. Tayo po ang ilaw ng sanlibutan. Ngayon mga kapatid, ano ang mangyayari sa mundo kung walang light, kung walang ilaw? Maaring walang kapayapaan. Lalabas po ang mga wild or makamandag na nilalang. Di ba? Walang magandang ekonomiya. Magkakabunggo-bunggo ang mga tao kapag walang ilaw. Madidelikado ang isang tao pag walang ilaw ang mundo. Ang church ay may malaking partisipasyon, mga kapatid, o papel sa mundo. Halimbawa po, yung Angat Dam, mga kapatid. Isipin nyo na lang mabuti. Kapag inalis o kinuha ang malaking pader sa Angat Dam, maraming mapapahamak o mapipinsala. Hindi na mapipigilan ang pagragasak ng tubig dahil wala ng hadlang. Ganito rin, kapag inalis na ang church sa mundo, hindi na mapipigilan ang kasamaan at si Antikristo. Meaning, hindi pa matutupad ang propesiya tungkol sa Great Tribulation hanggat nandito pa ang Christian Church o ang church sa mundo. Kapag kinuha na ang church o na-rapture na, dito na po mag-uumpisa ang paglaganap ng kasamaan at hindi na mapipigilan. So, kailan mangyayari ang Great Tribulation? Magaganap ito after rapture. Pangalawa, kapag nag-umpisa na ang paghahari ng Antichrist. Dito na din po magsisimula ang tribulation at Great Tribulation kapag nag-umpisa ng maghari ang Antichrist. So, huwag kayong maniniwala sa mga nangangaral na wala na ngayong Antichrist at wala nang future leader na Antichrist. Kung manood po kayo sa TV, sa Facebook, sa YouTube, marami pong mga false prophet ang ating makikita. So mga kapatid, ang panahon ni Antichrist ay 7 years po yan. Kaya, tinatawag din po itong 7 years tribulation. Bakit? Ano pong kaganapan sa first 3.5 years. Kung makikita po natin, sa pagpasok pa lang ng first 3.5 years mga kapatid sa 7 years, tribulation po ang dadanasin, ang magiging dulot nito. Mula sa deception, mula sa wars, mga gera, sa mga labanan, even sa famine, mga pestilences, earthquake, mga persecution. Dito pa lang mga kapatid, mahihirapan na ang mundo. So ibig pong sabihin, simula pa lamang ito. Mababasa po natin sa Mateo 24:8 at 12, ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad sa isang babaeng nanganganak. At ang sabi sa verse 12, ang kasama ay lalaganap, kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami. So, sa panahong iyan mga kapatid, sa pagsisimula ng 7 years tribulation, alam po natin sa paglipas ng mga panahon, unti-unting lalaganap ang mga labanan. At dito na po mga kapatid, mag-uumpisang lilitaw at magpapakilala ang isang makapangyarihang hari sa bansa na may kapangyarihan ni Satanas. Siya po si Antichrist. Kapag siya'y lumitaw na, kapag siya'y naghari na, ang unang gagawin niyang panlilinlang ay peace agreement, especially sa bayang Israel. At magdudulot din ito ng kapayapaan sa mundo. Bakit? Dahil sa kanyang puwersa at kapangyarihan, matitigil ang karahasan, matitigil ang putukan, magkakaroon ng kalayaan at kapayapaang bansa, lalawak ang ekonomiya, gagamitin ng Antichrist ang kanyang kapwa Antichrist leader o relihiyon para sa mga kababalaghan at himala, lalo na ang pagpapagaling ng mga may sakit. Kaya paniwalang paniwala po ang mga tao. At mapapaniwala ang tao na ang mundo ay pabuti ng pabuti, walang problema, hindi na pasama ng pasama, parang prosperity gospel lang ang katulad niyan. Na ang tao, relax, kampante na ang tao. Iniisip nila walang judgment na darating. But tandaan po natin, napakana lamang po ito ng Antichrist. Kasi gusto niyang mapasok, makuha ang tiwala ng tao. Kaya gumagawa siya ng peace agreement. At mababasa po natin sa ikalawang Tesalonica 2:9 at 10. Ang sabi, paglitaw ng suwail. Take note, paglitaw ng suwail o ng Antichrist, taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng mapanlinlang na mga himala at kababalaghan. Para lang maloko ang tao. Kaya kahit anong ginawa niyang mga kababalaghan.
And verse 10, gagamit siya ng lahat ng uri ng pandaraya sa mga mapapahamak, sa mga taong ayaw umibig sa katotohanan na makakapagligtas sana sa kanila. Kaya mga kapatid, marami pong maluloko, maraming madideceive ang Antichrist. Kaya maraming sasamba susunod sa kanya. So kailan mangyayari ang Great Tribulation? Kapag nag-umpisa na ang paghahari ng Antichrist. Number 3, kapag naitayo na ang third temple sa Jerusalem, uupo na ang Antichrist at magpapakilalang siya ang Diyos. Mas matindi to dahil kapag nandyan na yung templo at maaring iisipin ng mga Hudiyo na ito na talaga yung Mesiyas kasi pinagawan sila ng templo. Napakagandang templo kasi makapangyarihan yan. Pero mga kapatid, makikita po natin after po ng first 3.5 years, wawasakin na ng Antichrist ang agreement niya. So mamaya, ipapaliwanag ko yan. Sa ikalawang Tesalonica 2:4 ang sabi, itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. Matindi po ang gagawin ng Antichrist. Alam naman po natin na ang unang templo sa Jerusalem ay winasak po yon ng Babylonia. Muling itinayo po ito at pinagaling, pinaganda po ni Haring Herodes para sa pangalawang templo.
At winasak lang din ito ng Roma noong 70 AD.
Sa lugar na yan, ang nakatayo ngayon ay ang mosque. Pagmamay-ari pa yan ngayon ng Muslim. So, ibig sabihin, hindi pa po naitayo ang third temple. Kung hindi maitayo muli, mga kapatid, yung third temple, hindi matutupad ang propesiya na uupo at magpapakilalang Diyos ang Antichrist. Katunayan po, magpapagawa pa nga ng larawan o rebulto ang Antichrist dyan. At majority agree ang lahat ng taong hindi mananampalataya. Tingnan po natin ang sinasabi sa Pahayag 13:13 hanggang 15. Kahanga-hanga ang mga kababalaghang ginawa ng pangalawang halimaw. Nagpaulan siya ng apoy mula sa langit at ito'y nasaksihan ng mga tao. And verse 14, nalinlang niya ang lahat ng tao sa lupa sa pamamagitan ng mga kababalaghang kanyang ginawa sa harapan ng unang halimaw. Nahikayat niya ang mga taong gumawa ng isang larawan ng unang halimaw na nasugatan ng tabak, ngunit muling gumaling. Kaya maraming tao po ang kanyang naakay at agree na gumawa sila ng larawan ng Antichrist. And verse 15, ito pang masaklap. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng buhay ang larawan ng unang halimaw Kaya't nakapagsalita ang larawan at ipinapatay nito ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Isipin niyo mga kapatid, ang larawan ng Antichrist nakapagsalita at gusto niyang patayin, ipapatay yung mga ayaw sumamba sa kanya. So mas mahihirapan dyan yung Israel at mahihirapan dyan yung mga anak ng Diyos that time sapagkat hindi sila sasamba. So, bago po magtapos ang first 3.5 years ng 7 years tribulation, siguradong may third temple na sa Jerusalem. At ito na ang hudyat na papalapit na ang Great Tribulation na hindi pa naranasan mula ng likhain ang sanlibutan. Ito na yung katuparan sa propesiya ng ating Panginoong Hesus. Ang sabi sa Mateo 24:15, unawain ninyo itong mabuti. Kapag nakita ninyong nagaganap na sa dakong banal ang kasuklam-suklam na kalapastanganang tinutukoy ni Propeta Daniel. So ibig sabihin, mayroong magaganap doon sa dakong banal na kasuklam-suklam na tinutukoy ni Propeta Daniel. Saan yan? Sa Daniel 9:27, anong sabi? Ang haring ito'y gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Yung hari dyan ay si Antichrist. Gagawa siya ng peace agreement, kasunduan sa loob ng isang linggo. Ang ibig pong sabihin yan, 7 years po yan mga kapatid. Pagkaraan ng kalahating linggo, ibig sabihin pagkatapos ng 3.5 years, papatigilin niya ang paghahandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. So, ibig sabihin mga kapatid, doon sa templo, ilalagay ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Ano po yan mga kapatid? Kasi magpapagawa nga ang Antichrist ng kanyang sariling rebulto. At lalaitin niya ang Diyos. The holy place is the temple in Jerusalem. The abomination of desolation will be there. An abomination is an idolatrous image. So mga kapatid, pansining mabuti na after ng first 3.5 years ng peace agreement, magbabago na si Antichrist. Lilitaw na ang tunay niyang kulay. Dito na mag-uumpisa ang Great Tribulation. Ito na ang dadanasin ng second 3.5 years. Ito po mga kapatid ay 42 months na mababasa po natin sa Revelation chapter 13, 5-6. Ang sabi, pinahintulutang magyabang ang halimaw Manlait sa Diyos at maghari sa loob ng 42 buwan. Itong last 3.5 years na paghari, ito po mga kapatid ay talagang grabe na. Ibig sabihin talagang mandatory na po ito. Nilait nga niya ang Diyos, ang pangalan ng Diyos, ang tahanan ng Diyos, at ang lahat ng nakatira doon. Kaya mga kapatid, magpapagawa siya ng larawan dyan at ang ayaw sumamba dito ay papatayin. Magkakaroon ng mandatory, obligatory, or force ng tatakan. Kapag walang tatak ni Antichrist, walang makakatinda o makapagbili. So, malinaw po yan sa Pahayag 13:16. Patuloy. Ang sabi, sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o noo. Yung sinasabing ikalawang halimaw dyan mga kapatid, yan po yung right hand, kumbaga, ng Antichrist. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. At walang maaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang na katumbas niyon. Kailangan dito ang karunungan. Maaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao, ang bilang ay 666. Now, kapag naitayo na mga kapatid ang third temple sa Jerusalem, uupo na si Antichrist at magpapakilalang siya ang Diyos. Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, ang tribulation at yung Great Tribulation ay matutupad sa kamay o bayan ng Israel at sa lahat ng mga taong naiwan sa rapture at maging sa mga taong nagpatatak ng 666. Ang bayang Israel at yung mga hindi nadala sa rapture ngunit nagbalik loob naman ay makakaranas ng Great Tribulation sa kamay ni Antichrist. Ibig sabihin po dyan mga kapatid, maghihirap sa supply, maghihirap sa pagkain, sa tulugan, sa tirahan, nagtatago, papatayin kung hindi sasamba sa halimaw o sa Antichrist at kung hindi magpatatak. Kaya kung sakaling magkasakit man sila, magkaroon ng matinding sakit ang mga anak ng Diyos the time, mahihirapan po talagang bumili ng gamot mga kapatid, maging mga pagkain. Bakit? Wala nga silang tatak. Kaya magtatago at kapag nakita pa sila, maaaring pilitin silang magpatatak at sumamba sa Antichrist. Kapag hindi nila ginawa, talagang papatayin sila. Ngunit mga kapatid, yung mga natatakan Maganda ba ang kanilang buhay? Kung sa pagkain siguro okay. Bakit? Dahil may tatak sila. Ang sabi po, kapag may tatak ay makakabili, makakapagtinda. So, iniisip nila, wala silang problema. Pero mga kapatid, hindi nila alam na may darating na kalunos-lunos na kahirapan sa kanila. Great tribulation. Ito po mga kapatid, ang tinatawag na wrath of God, judgment ng Diyos sa kanila. Mas matindi ang dadanasin ng mga nagpatatak kay Antichrist dahil Diyos na mismo ang kalaban nila. Kaya mga kapatid, huwag mong piliin ang ganitong buhay. Ngayon pa lang, maghanda ka na para sa pagkuha ng Diyos sa church through rapture. Ito po ang paraan ng Diyos sa pag-save sa Iglesya. Para po sa ating review, kailan mangyayari ang Great Tribulation? Una, magaganap ito after rapture. Pangalawa, kapag nag-umpisa na ang paghahari ng Antichrist. At pangatlo, kapag naitayo na ang Third Temple sa Jerusalem, uupo na si Antichrist at magpapakilalang siya ang Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.